Huwag ho kayo manawa dito ho sa aking tinututukan at patuloy ho na tinatalakay. Kung kayo ho'y nasa ibayong dagat, maging interesado ho kayo rito para hindi ho kayo matawag mangmang, bobo o tanga, na yun hong sinasabi ng mga mambabatas at gusto na hong mangyari. Ako naman, kuminsan, pati media natatawag ho na bobo, ang media natatawag na bobo nila, hindi ako papayag. Bobo ha, o papakita ko sa inyo kung paano maging bobo ang isang media tulad ni Ben Tulfo. Mga boss, maraming hindi nakakaalam kaya hindi sila interesado. Hindi nila alam eh. O, bagay ho, pag hindi interesado, anong nalalaman mo? <laughs> Wala kang alam. Pag hindi ka interesado, hindi mo nalalaman ang ugat at ang epekto. Sa issue at sigalot sa Kongreso, no, itong issue, the budget war, sa pagitan ho ng Kongreso at Ehekutibo, ang Malacanang. Ang pinagka, pinakaugat ho ng issue rito ay forty-five billion pesos na pondo ho. Na pondo na kolekta mula ho sa mga bayad ho ng mga motorista. Sa tuwing ang mga motorista, kasama ako roon, kasama kayo lahat na may masasakyan, motorsiklo man yan o sasakyan, na sa tuwing nagbabayad kayo ng inyong rehistrasyon, yung pera na pupunta ho yan, yung perang yan, yun hong ang nilalaan ho sa, sa road board. Ngayon, itong issue. Ang gusto mangyari ho ng palasyo sa pamamagitan ho nitong si President Digong, ang perang nakokolekta dyan ho sa sinasabing road users tax, sa mga rehistrasyon, sa mga tawag dito, uh, mga registrations, ang mga motor, motorists at kanilang mga sasakyan, yung perang nakukolekta, kinakailangan maibalik sa kaban ng bayan. Yun ho gusto ng ehekutibo. Yan ho dyan, parte. Pabor ho ako dyan. Pabor ho ako. Isipin nyo lang ho, ano? Kayo ho ba'y nag, may sasakyan? Ilan ho sasakyan ninyo? Kayo ba'y may motorsiklo? Kayo ba'y nagpaparehistro taon-taon? Kayo ba'y nagbabayad ng rehistrasyon na yan? Kasi ang pera na yan, abay karapatan mong alamin dahil napupunta dapat ng buwis na yan, buwis ang tawag niyan, napupunta dapat sa kaban ng bayan. Yan ang gusto ng, uh, ng, ng ating uh, ehekutibo sa pamamagitan ng Digong na lahat, si President Digong, na lahat ho ng buwis na kukolekta ng gobyerno mapunta sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng National Treasury. At saka palang idadaan sa Kongreso, medyo hindi na ata nagmumove yung aking prompter, tulog na sila nandoon. Baka satsatan ng satsatan, kaya dito na lang siguro ako magbabasa. Tsaka palang idadaan sa Kongreso para makita ng publiko paglalaan ng budget na kung saan ay paano ito pangasiwaan.
Sige, tulog ka ba? Tulog ka ba dyan sa prompter? Maraming hindi nakakaalam na ang road board, ito ang road board, kung sino man ang lumikha nito, kung sino man hong may likha nito, ay pwede hong tawagin ho sa umpisa pa lang, evil genius. Demonyo! <laughs> Ito ho yung pamamaraan kung saan ay tatago ho ang mga pork barrel ng mga mambabata sa politiko. Ito ho yung mga pinag, itong sigalot kasalukuyan, si Andaya at saka si Suarez sa pamamagitan nitong si Pandak. Sino si Pandak? Kilala niyo si Gloria. Siya ho yung sinasabing utak niyan kasi sa kasagsagan ho ng panahon nitong si G M A, siya ho ang kasagsagan niya yung mga road board na abusong paggamit niyan hanggang ho sa panahon ni PNoy. Eh, sa panahon ho ni Digong, medyo pinag-isipan na, teka muna, teka muna, teka muna. Ito ho yung pamamaraan na kung saan ay tatago ho yung pork barrel ng mga mambabatas sa politiko. Kaya ito mga pendehong putok sa buho ng mga politiko, inakala nila bobo ang mamamayan. Kayo, ako, lahat tayo. Sila lang ang magagaling. Bobo, pati ang media, ang tingin nila ho rito. Bobo nga ba? Ito, gagawin ko kayo mga bobo at sangkaterbang tanga. Bobo raw ang mga media na kung saan ang media ho'y fourth estate. Tagabantay ho yan ng bawat kilos at galaw ng ehekutibo, legislatura, hudikatura. Bobo raw. Siguro hindi interesado ang mga media o baka natapalan. Hindi ko alam. <laughs> Ako kasi, analysis ako eh. Beyond the news is analysis. And I just don't make my commentary kasi may dahilan ho eh. Titingnan mo yung procedural aspect, the moral aspect, the ethical aspect, and, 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 and your methodology. Lahat ho yan mga bagay na kung saan para makita ng taong bayan, pinag-aaralan. Kapag hindi mo nasaklaw yan, at ikay sulat ng sulat ng balita, satsat ka lang ng satsat, eh, tatawagin ka ng bobo kasi wala kang alam sa ekonomiya, wala kang alam sa sinasabing business, how it flows, and the government economy, and then yung politics, how this thing is going. Kaya nga sabi nila, pati ang media, bobo raw eh. Alam niyo bakit? Hindi raw kasi naintindihan ang lalim. Sino may sabi niyan? Mga kongresista, pag nag-uusap-usapan, alam mo na, mga bobo naman yung mga media na yan eh. Bobo pala, ha? Magagaling pala kayo, ha? <laughs> Kaya mga taong bayan hindi interesado dahil medyo may pagkakomplikado ang issue. Hindi ho masyado na ventilate na ikakalat, na disseminate ng maayos.
Hindi ko alam kung kulang ang media or hanggang dyaryo lang, or di naman kaya hindi nag-uusap, hindi pinag-uusapan, hindi malalim na pag-uusapan sa mga programa, sa telebisyon, sa mga ito ho'y kapareho sa radyo at hindi ho pinag-uusapan dahil bali-bali-bali-balita lang. Kaya tuloy ang maliligayang araw nito mga tiwaling mga mambabatas. Bubutasin ang bulsa at ang kaban ng bayan. Ang road board, may kapangyarihan ho yan, magdedesisyon kung paano gamitin ang buwis na nakokolekta ho mula ho sa sinasabing registration ho ng mga motor vehicle. Maling-mali ito sa umpisa pa lang. Ang perang ito'y pinaglalaruan ho. Pinaglalaruan nitong mga mga buhay at mga baboy ng mga kongresista. Mahilig sa pork, kaya baboy ang tawag ko sa kanila eh. Para dun sa kanilang mga distrito. Hindi kasi nasusuri ng taong bayan. Paano masusuri ng taong bayan? Kulang ang media, limitadong kaalaman, kaya pinaglalaruan, ginagawang bobo, kasi hindi interesado ang media or ewan natin, bobo nga ba? <laughs> Kayo na ang bahala. Ay hindi ho pwede maging bobo si Ben Tulfo. Eto, nagsasalita. Hindi interesado ang taong bayan dahil may pagkakomplikado ng konti. Kaya di na pag-uusapan dahil kulang sa impormasyon ng taong bayan dahil siguro kulang din ang media. Kaya itong sekreto, sekretong itinatago ng road board na siyang dahilan ng katiwalian na nauuwi sa sinasabing pork barrel na pinaghati-hatian. Maituturing organisadong krimen. Dahil ang may utak nito, pinag-isipan, nilikha ng maayos, pinagplanuhan, at pinanatiling sekretong hindi dapat malaman ng taong bayan dahil ang tingin nila, bobo raw kasi ang media. Bobo ha? Sige, tingnan natin ngayon. Bobo pala, eto ngayon nagsasalita si Ben Tulfo. Kung kaya't akala nitong mga hinayupak na mga pendehong mga kongresista, akala, bobo nga talaga ang taong bayan. Sama na natin kami sa media. Ay, hindi ako pwedeng sumama dyan. <laughs> Hindi, hindi po pwede maging bobo. Kayong gagawin ko mga sangkaterba, mga bobo.